Oh, magnify the Lord, for He is worthy to be praised. Oh, magnify the Lord, for He is worthy to be praised. Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation. Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation.
Glory to God! Papurihan po natin ang mainam ang ating Yahweh El Shaddai. Isang mapagpalang araw pong muli, mga brothers and sisters. Salamat sa Diyos sapagkat tayo'y muling nagkasama-sama sa dakong lugar na ito. Binabati ko po ang lahat ng patuloy na sumusubaybay sa ating social media platforms through FB Live at sa atin pong YouTube channel. Inaanyayahan ko pong tumayo ang lahat at sumabay po sa isang maikling panalangin at pagbasa ng mabuting balita. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Yahweh El Shaddai. Pinupuri, dinadakila, sinasamba at niluluwalhati ka namin. Salamat sa buhay at kalakasan na iyong kaloob sa amin. Salamat po sa opportunity na kami patuloy na nakakalapit sa iyo upang magbalik ng pagpupuri at pasasalamat sa lahat ng blessings na patuloy mo pong binubuhos sa amin, sa kabila ng aming mga kahinaan at pagkukulang. Buong kababaang loob, kami ay humihingi ng tawad sa iyo, O Diyos. Nawa kami ay iyong linisin at pagindapatin. Lord, patuloy na dinidesire ng aming puso na kami ay mapalapit sa iyo. Nawa po, patuloy mong hubugin ang aming isip at ang aming puso sa pamamagitan ng patuloy na pananambahan at pakikinig ng iyong mensahe. Lord, help us to increase our faith. Samahan at gabayan kami ng banal na Espiritu sa pagninilay ng mga aral at mensaheng kaloob mo. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat. Ang mabuting balita na ating pagsasaluhan ay mula po sa mga sulat ni San Mateo, chapter 7, verses 7 to 11.
Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kung humihingi ng tinapay? Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kung humihingi ng isda? Kung kayo na masasama ay marunong magbigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, paano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Maaari na po kayong makaupo at samahan niyo po ako sa ilang sandali ng aking pagbabahagi. Muli, magandang araw po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa kasalukuyan po, tayo ay nasa summer, nasa peak season po ng summer dito sa Middle East. Bagaman ang temperatura, bagamat po napakitindi ng init ng panahon, hindi po natin ito iniinda. Bagkos kasing init ng temperatura at humidity at may kasama pang ang sandstorm dito sa Qatar, hindi po nito kayang pigilan ang desire ng bawat isang naririto upang muling katagpuin si Yahweh El Shaddai. Dahil meron tayong sunblock. Ano pong brand? <laughs> Hindi po ito yung literal na sunblock or yung chemical na ginagamit po sa balat. Kundi ito ang proteksyon na kaloob ni Yahweh El Shaddai sa mga hindi napapagod at hindi nagsasawang magpuri sa Kanya despite and in spite any circumstances. Amen? Purihin ang Diyos. Intro ko pa lang po yun, ha? <laughs> Intro pa lang po. <laughs> Ang mensahe po na ating pagninilayan, ang topic po ay, ano ang meron sa gawain at nagaganap sa ating gawain at ang nagaganap sa buhay, sa lingguhang pagdalo sa gawain ng Panginoon. Bakit nga po ba tinawag na gawain ng ating lingguhang fellowship? Ang fellowship po ay mula sa Greek word na ang ibig sabihin na Greek word po na koinonia. Ito ay ang idea na mayroon kang something in common sa iba. Dalawa o higit pang mga tao na may pagkakapareho at iyon ay pinagsasaluhan nila. At ang atin pong fellowship sa Diyos ay konektado sa ating pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Kung ang ating fellowship ay kinakasihan ng banal na Espiritu, tayo ay nagkakaroon ng parehong isip, parehong pag-ibig, at pagkakaisa, at nagpapamalas ng pagmamalasakit para sa iba. Kaya nga po, sa gawain ito, ang tawag natin sa isa't isa ay prayer partners.
Sa makatuwid po, dahil tayo ay nakiisa kay Kristo through fellowship, ang mga gawa po niya ang atin pong sinusundan. Gawain po ito kung tawagin dahil more than a gathering, ito po ay isa ring banal na kaparaanan kung saan ang mga tumugon at mananampalataya ay nagsasama-sama sa pananalangin, nagdiriwang, nagpapasalamat, nagbabahagi, nagpapamalas ng pag-ibig at pagkakawanggawa para sa iba. Sa pamamagitan ng gawain, ang mga mananampalataya ay pinagkakaisa, hinuhubog at pinatitibay at mas pinalalalim ang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang gawain pong ito ni Yahweh El Shaddai ay tunay nga pong kinasihan ng banal na Espiritu dahil ito po ay sinundan ng tanda, himala at kababalaghan. Sino po ang mag-aakala na sa pagsisimula po ni Brother Mike noon through DWXI 1314 AM Radio ay lalago po ito hindi lamang sa Pilipinas kundi sa napakaraming bansa. At sa kabila po ng mga pangungutya at paninira, nananatiling matatag ang gawain ito sa loob po ng 40 years na. At marami po ang mga tumutugon dito sa gawain. Meron pong mga lalaki, babae, mga kabataan at matatanda. Sa paglipas po ng mga taon, may ilan pong tumitigil at nawawala. Pero marami pa rin po ang nananatili at may mga bagong dumarating. Pero ano nga po ba ang hiwaga na mayroon sa ating gawain at ang nagaganap po sa ating buhay, sa ating pananatili at patuloy na pagdalo sa gawain? Isi-share ko lang po sa inyo ang ilang bagay na tunay ngang nasusumpungan po sa ating gawain. Uunahin ko po, malalim na koneksyon sa Diyos. Ating pananampalataya. By religiously attending regular Mass, nai-establish po ang ating koneksyon sa ating Panginoon. At mula doon, naghahangad tayo na mas paigtingin pa po ang ating pakikiisa sa Kanya. Dito po sa ating gawain, nagkakaroon tayo ng praise and worship, na kung saan tayo po ay buong puso na umaawit, sumasayaw, kasi alam natin na ang audience nga po natin ay si Lord. At siya ay nasisiyahan po sa tuwing makikita niya na tayo ay nananambahan po sa Kanya. And through healing message, napaparating ang mensahe ng ating Panginoon na tunay ngang humihipo po sa puso ng bawat isa at nakakaranas tayo ng paglaya at kagaangan sa bawat isa.
Dahil po lumalalim tayo sa pananalangin, napapansin niyo po kapag nalalaman ng iba na tayo ay regular na dumadalo, di ba po pag may mga salo-salo or gathering, sasabihin nila kagad sa'yo, oh, ikaw ang mag-lead ng prayer. Dahil tayo ay malalim sa mananampalataya, ready tayo tayong tumugon. Hindi yung sasabihin mo na, ay hala, bakit ako? Bakit ako? May iba naman. Di ba? Tayo, nagiging mature tayo. Kumbaga, handa tayong tumugon. Di ba po? Walang pinipiling pagkakataon. Basta tinawag ka ni Lord, buong puso kang tutugon. Amen? Marami rin pong mga tumugon or na holy sa gawain ito. At yung mga taong pilosopo or sa Batangas, ang tawag po namin ay supla. Supla. Sila yung madalas na nagsasabing, ano ba ang mapapala nyo dyan? Nagpapagod lang naman kayo, nagsasayang lang kayo ng oras, nagsasayang lang kayo ng pera. Di ba yun po yung madalas na sinasabi? Pero kailangan mong pagdaanan yun at hindi mo kailangan gantihan yun kasi kailangan ang makita sa atin ay ang presensya ng Diyos. Dahil later on, yan pong mga pumupuna sa atin, later on, makakasama po natin yan sa gawain. Naniniwala po ba kayo? Amen, amen. Sa malalim nating connection sa Diyos, nagiging active tayo sa gawain. Pansin niyo po ba pagka may mga araw na, eto tatamaan din po ako eh, kapag hindi kayo maka-attend ng gawain, yung purposely intention mo na hindi dumalo. <laughs> Yung parang inatake ka ng kalaban, tas nagpatalo ka naman. Sabihin mo, ay masakit ang ulo ko, ay mainit sa labas, hindi na lang ako dadalo. So, nasa bahay ka lang, nakahiga ka lang, pa-cellphone, cellphone. Pero hindi mo namamalayan, lumilipas yung oras. Parang walang nangyari sa araw mo. Parang may kulang, di ba? So, anong gagawin mo ngayon? Sisilip ka ngayon sa FB Live. Nakita mo si sister, nakita mo si brother, ang saya. Sabi mo, sayang, hindi ako naka-attend. <laughs> Kaya sa susunod, alam niyo po, normal pong nangyayari yan kahit sa akin, kahit sa napakarami po. Sinusubok tayo sa pagkakataon na kung kailan po tayo a-attend, kung kailan po tayo mayroon pong nakaplano na pagsimba, bigla po tayong aatakihin ng kalaban. Pero wag po tayong magpapatalo. Dahil tayo nga bilang malalim na po sa pananampalataya, tayo ay bukas ang ating isip at tayo ay patuloy na tutugon po sa tawag ng Diyos. Amen? Ito rin po ang way ng Lord na ipabatid sa'yo na once na-establish na sa'yo ang deep connection with the Lord, ang Diyos, hindi ka niya tatantanan. Pangalawang beses na po yan. <laughs> So, sunod na po. Sa pangalawa po, ang akin pong napili ay nakararanas tayo ng himala.
Ang gawain pong ito mismo ay isang malaking himala na kaloob. At sa gawain rin pong ito, marami ang himalang nagaganap. At yan po ay ipinagpapatotoo ng lahat. Kaya nga po dito sa gawain, laging mayroong sharing portion kung saan ibabahagi mo ang himalang nangyari sa buhay mo. Himalang kagalingan, himalang pagbabago, at mga himala na manifestation ng pagkilos ng Diyos dahil ginawa niyang posible ang imposible. Di ba po sa social media, ang mga vlogger, nagpe-flex sila ng mga bahay nila, sasakyan nila, yung mga achievements nila. Tapos sa dulo, sasabihin nila, this is not to brag, but to inspire. Di ba po? Pero dito sa ating gawain, ang pagpapatotoo ay paraan natin ng pagyayabang na mayroon tayong Diyos na buhay at kasama natin sa lahat ng oras. Ang mga himalang ito ang nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya dahil ito ay bunga ng malalim na koneksyon natin sa Diyos. Okay po. Konti na lang po ang ating oras. Bibilisan ko na. Last na po. Nagkakaroon tayo ng pagbabago or transformation. Sa pamamagitan ng regular nating pagdalo sa gawaing ito, nakakapakinig tayo ng salita ng Diyos na siyang humihipo sa atin para magbago. Maraming uri ng pagbabago at syempre lahat po ng pagbabagong ito, yung mga changes pong ito is for better dahil wala naman po siguro dito nagpatotoo na sa luma ko pong buhay, napakabait ko, ngayon po hindi na. Di ba po? <laughs> Opposite yung nangyari. <laughs> Dito po, lahat ng positibo, iyon po ang nangyayari. Lahat ng mga lumang buhay, tinatalikdan natin dahil sa bagong buhay na natagpuan natin kay Yahweh El Shaddai, taglay natin ang lahat ng mga pagpapala at mga positibong karakter po ng isang tao. Ito pong mga pagbabago sa ating sarili ay minsan hindi po natin napapansin. Pero ito po ay nakikita sa atin ng iba. Sa ating mabuting pagbabago, sa ating pag-uugali o sa ating mga kilos, ang napaparangalan po dito ay si Yahweh El Shaddai. Kasi di ba po, pagka kilala ka na na umaattend sa gawain, tapos hindi mo sinasadya, nakapagtaray ka, nakapagsabi ka ng hindi maganda, sino po ba yung unang-una nilang sinusumbatan? Di ba po sasabihin nila, El Shaddai, El Shaddai ka pa, hindi ka naman nagbabago. Di ba po? So, ano po yung nasa puso natin? Ang gusto natin, proteksyonan natin si Lord. Yung hindi po natin hahayaan na siya ay makutya dahil po sa mali nating gawa. Amen?
At dito rin po sa ating gawain, mayroon po tayong dinideclare sa ating sarili na pagbabago. At ito po ay lagi nating sinasagot tuwing tayo ay tinatanong na, kamusta ka na? Ang atin pong tugon, thank God, I am blessed, happy and prosperous talaga. Magaling na, mayaman pa, matalino, matuwid, marangal, wagas ang pag-ibig, malaya, payapa ang kalooban, maginhawa at matagumpay. Okay, salamat sa Diyos. Pero, nakakalungkot po minsan, hindi po, maaari may pinagdadaanan or ano pa man po. Pag tinanong ka, sasagutin mo, thank God, I am blessed, happy, and prosperous talaga. Walang sigla. Kasi lahat ng sinasabi mo positibo, pero ikaw matamlay ka. 'Di ba? So parang lumalabas lang sa bibig mo, pero hindi nanggagaling sa inner you. Kumbaga, hindi bukal sa loob mo. Kaya sa susunod, dapat pag tinanong ka, may sigla. Pero syempre, hindi naman laging iyon yung buo mong isasagot. Mamaya tanungin ka ng boss mo, how are you? Thank God, I am blessed. <laughs> Pero mabibless ang amo mo at mabibless ang kumpanya nyo, di ba po? Okay, mabilisan po natin papasadahan yung lahat ng sinabi po natin. Mabilisan lang po ito, promise. Una po, I am blessed. Kahit may pinagdadaan ng pagsubok, suliranin, or nahihirapan sa sitwasyon, positive pa rin ang ating approach dahil alam nating daraanan lang natin iyon at sa dulo, ang pangako ni Yahweh El Shaddai na provision. Amen po? Kumbaga kahit ano na, kahit bawa wala ka ng pera, pero sasabihin mo pa rin, I am blessed. Sino po dito ang mayaman? Taasan ng kamay. Woo! Sino ang gusto ng pera? Woo! O, di ba? Confusing. <laughs> Pero, kahit wala, tayo dinideclare natin ang pagiging positibo. Tayo ay mayaman, kahit wala tayong hawak na yaman sa mundo. Di ba po? Sunod po, happy. Masaya sa buong aspeto ng buhay. Masaya hindi lamang para sa sarili, kundi para sa iba. Ito po yung palaging sinasabi ni Brother Eric na childlike na ibinabahagi niya po sa atin. Yung kahit hindi ka tinugon sa prayer or dinidesire ng puso mo, na-reject man ang visa mo, happy ka pa rin. Amen? Sa totoo lang po, isingit ko lang po, na-reject po recently yung residence visa na in-apply ko po para sa aking brother husband. Una po, masakit. Tumulo talaga yung luha ko. Pero, Kailangan ma-divert mo po kagad yun sa pagiging positibo. Kasi there is always a proper time. Hingin po natin at hintayin natin yung tamang panahon na inilalaan at ipinangako po sa atin ni Yahweh El Shaddai. Alam ko po, darating yon very soon. Amen. Sunod po, prosperous. Ito ang maunlad na basihan, na hindi basihan ang yaman ng mundo, kundi ang maunlad na aspeto ng pananampalataya. Okay. Sunod po, magaling na. Ito po ang healing from any sickness as well as inner healing. Sunod po, mayaman pa. Hindi ang kahirapan ang magpapahina sa atin at alam natin na sa pagtitiis at pagsasakripisyo, ang yaman ay darating. Sunod po, matalino. Dito lamang po sa ating gawain, natuto tayong mag 1 plus 1 equals 3. Dahil alam natin, kasama natin ang Diyos. Amen? O, di ba? Saan ka nakakita? 1 plus 1 equals 3. Dito lang po yon sa atin, sa gawain po ni Yahweh El Shaddai. Sunod po, matuwid. Nagsisikap tayong mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Umiiwas tayong magkasala at ayaw nating makutya ang Diyos dahil sa mali nating nagawa. Meron lang po akong isi-share sa inyo. Totoo pong nangyari ito ng mga recent weeks po. Kami po ng aking brother husband, dadalo po sa gawain habang nasa sasakyan, naghihintay po kami sa parking. So kami po yung nasa unahan sasakyan. So naghihintay po kami na may lumabas. Meron pong isang sasakyan sa likod, ibang lahi po. <laughs> Alam na. <laughs> Ibang lahi po. At yung aalis po na sasakyan, gayon din po ang lahi niya. So, parehas na po. So, anong nangyari? Nilampasan po kami nung nasa likod. Pumunta po siya, nagganyanan sila, tapos okay na. So, nagpunta na po siya doon, umuna na siya. So, bigla po kaming ng aking brother husband, parang biglang may nag-trigger sa amin, hindi po pwede to. Ganyan. So, umusad po kami. Tinapatan po namin yung sasakyan, pero wala po kami sinabing masama. Ang sabi ko lang po, brother, we came first. <laughs> Tapos sabi niya, okay. So, sa tagal po namin, okay, ganyan. Hindi po namin alam, nakaalis na yung sasakyan dun sa isang slot. Ito pong si Land Cruiser, papasok ng pasipol-sipol, di ba, Brother Eric? Pasipol-sipol na nakapasok po siya ng walang kahintay-hintay. Nakapasok po siya ng mabilis doon sa parking slot po na yon. Ang nangyari, naiwan kami ngayon ni... At ito pa po ang nangyari.
Umusad po yung masasakyan. Hindi po namin alam, may isa pa po palang bakante doon sa unahan. So si brother, nakapag-park na rin po. Kami ni brother husband ang naiwan doon sa labas na naghihintay. Alam niyo po ano nagawa ko? Napahawak ako sa damit ko. Kasi naka-El Shaddai akong t-shirt. <laughs> Pero kidding aside, napahiya po ako. Napahiya ako sa sarili ko. Kasi sabi ng aking brother husband, mas inuna kasi nating makipagsagutan doon sa ibang lahi. Kung sana tayo ay matahimik na naghintay, tayo ay makakapark ng mas maaga at mas madali. So, yun po yung lesson ngayon sa akin. Kaya tuwing dadalo po kami, talagang baon ko po ang ngiti at mahabang pasensya habang naghihintay po ng parking. Kasi alam ko na si Lord po ang magpo-provide dahil alam po niya, meron kang appointment sa Kanya at siya ang magpo-provide ng maayos na parking nang hindi ka na po mahihirapan at hindi ka na po maghihintay. Okay, sunod na po. Marangal. Ang mga anak ni Yahweh El Shaddai ay umaayon at nagsisikap na magsabuhay ng kaaya-aya at sumusunod sa mga utos ng Diyos. Wagas ang pag-ibig. Tayo ay natututong magmahal ng kapwa to the extent na kaya po nating isacrifice ang ating sarili. Malaya, natututo tayong magpatawad, humingi ng tawad, at lumimot sa ating paglaya sa lahat ng kabigatan. Payapa ang kalooban. Tayo ay nagsisikap na makapamuhay ng walang inaapakang tao at hindi tayo nagnanais na makasakit ng kapatiran. Maginhawa dahil mayroon tayong Diyos na nagpo-provide at Diyos na laging higit sa sapat. At huli po, matagumpay. Sa ating palagiang pagdalo sa gawain, tayo ay nagiging victorious. Hindi sa tagumpay na iginagawad ng tao, kundi ang pananagumpay natin sa gawang masama at ang kakayanan nating i-cast out ang pag-atake sa atin ng kalaban. Bilang panghuli po, nais ko lang pong i-emphasize na sa ating pong pakikibahagi po dito sa gawain, tayo po ay pinagkakaisa ng pananampalataya. Tayo ay minsang tinawag, wag na po tayong bumitaw. Dahil ang Diyos na sinasamba ay buhay, makapangyarihan at tapat sa kaniyang pangako. Iyon lamang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po at lagi ko pong ihahabilin, let us always walk by faith and not by sight. Glory to God.